Hi guys! For today's video, ayan kung napapansin ninyo, mayroon tayo dyan na kanin. Ayan, yung ating kanin ay frozen yan. Ayan, kung napapansin nyo, may buo pa. So, hindi pa siya natutunaw. Mayroon tayong mixed vegetables. Ito ay nabibili namin sa supermarket. And then, mayroon tayong alimang itlog na tinanggalan ko na ng shell. At haluan din natin ng kaunting ham at bawang. So, ito yung ating lulutuin for today's video dahil miss na miss ko nang kumain ng sinangag na kanin. So, yung una nating gagawin is titimplahan muna natin itong ating itlog. Diba? Lagyan lang natin ng pamintang pino. O, rinig nyo, twelve o'clock na. twelve o'clock na ng tanghali. Wala, ka, wala pa kaming agahan. Kasi inuuna ko muna yung pangingisda ni Ma'am Carls. Diba? O, ngayon, sino ngayon yung magkaka-ulcer dyan? O, diba? Si Vicarian lang din. Damay na si C R B. O, ba, nag-iimot pa talaga, no? At ayan, lagyan natin ng asin para lalasa naman yung ating itlog. Yung asin ay depende sa dami ng itlog. Ayan. At syempre, hahalo-haloin natin yarn. O yan, di ba? Luto na may halong imot. Ano ba yan? Imot-imot yarn. Ayan. So, halo-haloin lang natin yan bago natin lutuin. Diba, kita nyo guys, dami naming bahaw. Yes, marami kaming bahaw kasi kada saing ay may natira. Pagka, na, pagka may natira, lagay agad sa freezer. Pagkalagay sa freezer, ay nakalimutan na. Eh ngayon na nakikrib kami ni C R B ng sinangag, nalaala namin na marami para kaming bahaw na nakatambak sa freezer. O, diba? O, ayan. So, dahil nahalo na yan siya, ilulutuin na natin sa ating mahiwagang kawali. At ayan, habang nagmamaritisan tayo, nilagyan ko na pala yan ng mantika. Ayan, pinainit ko na at sinindihan ko na yung ating apoy. Ayan. Yung mantika pala guys, ay use oil yan. Pinaglulutuan ng manok yan. So, pwede yan gamitin sa ating sinangag. So, ibuhos na natin dito yung ating binatil na itlog. Ayan, namumuo pa wala yung asin. Hindi ko pa pala nabatil ng maayos. So, diba, gutom yarn.
Ayan, at huwag na nating antayin na masunog. Halu-haluin na lang yan. Ayan. Halu-haluin hanggang maluto yung itlog. Ayan. Pagpasensyaan nyo na guys, binago-bago ko yung boses ko dahil gutom yarn. Pangisda pa more. Hindi, kailangan natin isupport yung ating uh, T L. Ganon. Mahalin natin ng bonggang-bongga, lalo at sobrang bait. Dapat yung kabaitan ng tao ay palitan natin rin ng kabaitan. Ganon! Huwag abusuhin. Mabait sa inyo yung tao, dapat mabait din kayo. Kasi limited na ngayon makahanap ng isang mabait na kaibigan. Ayan, so okay na yan siya. Set aside natin itong ating egg. So dito sa ating sim na kawali, sa pinaglulutuan natin ng itlog, lulutuin natin dyan yung ating ham. Itong ham na ito guys ay uh, chicken ham. Ayan, iba brown-brown lang natin yung ating ham. Aamoy-amoyin lang natin para mabusog tayo sa amoy. Charot. <laughs> Ayan, so iba brown-brown lang natin yan siya guys. Siyempre. So, ayan, brown-brown na siya. Okay na yan siya. So, ibubuhos na natin dito yung ating mix vegetables. O, diba? Ayan, halo-halo lang. Diba? Simpleng sinangag lang itong ating gagawin. O, simpleng halo lang din.
So, ayan, okay na yung ating mix veggies. So, iset aside natin. So, na-set aside na natin yung ating mix vegetables. Ayan, dito sa ating sim na kawali, naglagay na rin ako ng mantika. Igisa natin yung ating bawang. Ayan, kung napapansin nyo, buo yung ating bawang. Yes, buo yan. Ayan, yes, buo yan. Dahil hindi na natin kailangan na durugin. So, yung ating bawang ay iba, brown-brown lang natin yan. O, diba? Napapansin nyo ba na isang kawali lang yung pinaglulutuan ko? Yes! Isang kawali lang kasi nagtitipid tayo sa hugasin. O, diba? Ganun lang yun. Saka, okay lang naman yan, guys. Malinis naman yun. Yung ating niluluto. Kaya okay lang, isang kawali lang yung gamit. Ayan, so brown-brown na siya. Ibuhos na natin dyan yung ating bahaw na kanin. Ayan, o diba nagkandaro-durog na yung kanin? Kasi nga nilagay natin sa freezer. Iwas panis ba? So ito ay lalagyan lang natin ng asin. Asin lang yung ating ititimpla. Wala nang iba. Ayan. Isang kilong asin. Charot lang. Yung asin, yung tamang-tama lang na malasa yung ating kanin. Ayan. Siyempre, dahil sinangag na kanin, haluin natin yan. Ayan, halo lang ng halo. O, diba, matanghali, maumaga at mahapon, maingay talaga tayo, guys. Kaya pagpasensyahan nyo na po talaga yung ating mga vlog ay super ingay. Dahil nga sa tabi tayo ng kalsada at nasa highway pa. So, nagko-cross ang landas ng mga sasakyan.
Ayan. So, next natin gagawin is ilagay na natin yung ating niluto na veggies. Uh, diba? At yung ating egg. At syempre, halo-halo ulit. Ayan, okay na yung ating sinangag for today's video. Ayan, so ilipat natin sa ating lagayan guys para tayo ay makakain na. Bango-bango ng ating sinangag. So ito na guys yung ating fried rice for today's video. Ayan, o diba? So ito lang yung uh, kakainin namin ng aking palalabs. Ayan na si C R B. Sinangag na kanin na bahaw. Ayan. So ito ay paparisan lang namin ng kape. Ganun lang. Wala nang iba pa. So guys, maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Lalo na po ang Team Carl's Movie Time. At syempre yung laging nagsusuporta sa aking premiere na si uh, Junjun T V eighteen, si Idol Titing Si Idol Titing, si Sis Mersky, si uh, Ma Miss Angela. Ayan, sila yung laging nagsusupport sa aking premiere. At yung last kong premiere, nandun din sila ni Sis Mersky, si Ma'am, uh, si Madam Intay Namo. Mega mega love, shout out sa iyo. So maraming salamat guys sa support nyo ha, at God bless everyone. Kainan na kami. Bye-bye. Mag-ingat tayong lahat at Merry, Merry, Merry Christmas. Bye-bye everyone.